Oh. Yan. Sige. Opo, ma'am.
Good morning, 1 million followers. <clears throat> Time check is 3 a.m. Ayan, 3 a.m. na madaling araw po ngayon ang oras. At kami ng aking misis ay mag-adventure. Ang gagawin natin adventure ngayon, guys, babiyahe kami papunta Pangasinan na magmumotor lang kami. Yan. Sana samahan nyo kami sa aming adventure. So, ano guys, mamaya na lang ulit. So guys, good morning. Update po sa amin. Good morning sa inyo, 1 million followers, ah. Update po sa amin, nandito na po kami ngayon sa San Fernando, Pampanga. 3 hours ang biniyahe namin mula sa Cavite, papunta rito sa San Fernando, Pampanga. Stop over muna kami ni Misis. Magkakape-kape kami muna at almusal ng, ano pa natin? Pandesal with cheese. Ano guys? Ano muna kami, ah? Almusal muna kami. Medyo di pa maganda ang view rito eh. Kasi ano pa lang. Mamaya sa pangalawang standby namin, ay stopover namin, sigurado maganda na tanawin. Almusal muna kami. Stay focused. 1 million followers. Thank you. Bye-bye. Hello, 1 million followers. Good morning again, again. So, for update, update na naman tayo. Oh, mga followers, mga kamag-anak, kapamilya, oh, dumating na kami dito sa aming destinasyon, sa bahay ng aking biyanan. Ayun yung harapan ng bahay ng biyanan ko. Kakaani lang ng palay. Noong December 25, palay yan. Inani lang. Sa likuran ko yung bahay ng biyanan ko. Paano guys, salamat sa pagsubaybay mula sa Cavite hanggang dito sa bahay namin sa Pangasinan. Maraming salamat, bye-bye. Next time ulit. Abangan nyo yung susunod kong video, yung adventure naman namin ng misis ko susunod na araw. Paano namin pumunta ng Hundred Island. Tapos may mga pasyalan kasi sa Bolinao eh, mga 3 oras pa ang biyahe mula dito. So,
Andun po. Andun po, ante. Nanat po. Oh.
Oh. Andyan.
Ayan, nag-iba doon yun.
See?
Mamaya, baliktad ninyo yun, ah.
Opo, ma'am.